Ikaw ba ay kasalukuyang dumaraan sa isang mahirap na yugto? Nasusumpungan mo ba ang iyong mga karanasan na nakakapangilabot at hindi makatwiran? Pakiramdam mo ba ay umaabot ka na sa dead end at hindi mo na kayang ipagpatuloy ang buhay? Nagsaliksik ka ba ng malalim at natuklasan na hindi ito bunga ng anumang kasalanan, at nagtataka ka kung bakit ikaw, sa lahat ng tao, ay dumaranas ng mahirap na panahong ito? Sa kabila ng hirap ng pag-iyak mo, parang hindi ka na naririnig ng Diyos. Sinusubukan ka kaya ng Diyos? Pakiramdam ba ay napakatahimik ng Diyos at naging malayo sa iyo? Kung gayon, ang video na ito ay dapat panoorin para sa iyo. Matututuhan mo sa video na ito kung paano magtiwala sa Diyos sa pamamagitan ng mga pagsubok. Siguraduhin panoorin mo hanggang dulo. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, ay click ang subscribe button ngayon. Sinasabi ng Isa Pedro, apat oras labindalawa minuto at labinsyam. Mga minamahal, huwag kayong magtaka sa maapoy na pagsubok na dumating sa inyo upang subukin kayo, na para bang may kakaibang nangyayari sa inyo. Kaya't ang mga nagdurusa ayon sa kalooban ng Diyos ay dapat na italaga ang kanilang sarili sa kanilang tapat na lumikha at patuloy na gumawa ng mabuti. Ano sa tingin mo ang nararapat sa iyo bilang anak ng Diyos? Ito ba ay isang maayos na buhay na walang mga alalahanin at pagkabalisa? Isang buhay na walang problema at hamon? Kung iyon ang iyong iniisip, mahihirapan kang iangat ang iyong ulo kapag dumarating ang mga pagsubok sa iyo. Dapat mong maunawaan na walang sinuman ang maaaring magkaroon ng buhay na walang pagsubok. Ang Biblia ay hindi nangako sa atin ng isang buhay na walang problema, at higit pa, ang katotohanan na ikaw ay anak ng Diyos ay ginagarantiyahan na ikaw ay haharap sa mahihirap na pagsubok. Sa sandaling mag-sign up ka para sa Diyos, inilalagay ka ng dyablo sa kanyang target na listahan ng mga taong atakehin. Pero hindi ka dapat matakot dahil may advantage ka sa demonyo. Ang Diyos ang iyong kalamangan, at dahil sa katotohanang iyon, makatitiyak ka na anuman ang pag-aalboroto ng dyablo, ang Diyos ay nakaugat para sa iyo. Ipinaglalaban ka ng Diyos dahil nasa ilalim ka ng kanyang takip, kaya hinding-hindi mananaig sa iyo ang dyablo. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad noong narito siya sa lupa. Sa mundong ito, magkakaroon kayo ng kapighatian, ngunit lakasan niyo ang loob, dinaig ko na ang sanlibutan. Sinabi niya ito upang ihanda ang kanilang isipan laban sa mga hamon at pagsubok na darating sa kanila. Nais niyang asahan nila ito para pagdating nito, hindi na nila katakataka na nakakaharap nila ang mga bagay na iyon bilang kanyang mga tagasunod.
Ngunit tinitiyak din niya sa kanila na anuman ang mangyari, mayroon silang tagumpay. Nananatili ang katotohanan na kahit ang mga hindi mananampalataya ay dumaranas ng mga pagsubok, kaya hindi mo dapat isipin na ikaw ay kapuspalad na humarap sa mga pagsubok bilang anak ng Diyos. Ang pagkakasunod-sunod ng kosmos ay nagdidikta na ang mga kaguluhan, kabagabagan, kalungkutan, kapighatian, mga tukso, mga pagsubok, at mga hindi ka nais-nais ay mangyayari sa mga tao. Pero minsan, parang ikaw ang may pinakamasakit bilang anak ng Diyos. Mukhang ang mga hindi mananampalataya sa paligid mo ay palaging nagkakaroon ng pinakamahusay sa buhay, ngunit palagi kang dumaranas ng mahihirap na sandali. Huwag magpalinlang. Hindi lahat ng kumikinang ay ginto. Ang ilan sa mga taong nakikita mo ay dumaraan sa impyerno na hindi mo maisip, at kung minsan ang madaling buhay na tila mayroon sila, ay ang pain ng dyablo upang manatili sila sa ilalim ng pagkaalipin ng kadiliman. Pinapaginhawa sila ng dyablo at pinapaginhawa ang kanilang sarili upang hindi nila makita ang pangangailangang lumapit sa liwanag ni Kristo. Kung susuriin mo ang kanilang buhay, matutuklasan mong ang madaling buhay na tila tinatamasa nila ay temporal at ang katapusan ng kanilang buhay ay puno ng sakit at paghihirap. Matatalo sila dahil wala silang depensa. Ngunit bilang anak ng Diyos, nasa iyo ang makapangyarihang Diyos sa iyong pagtatanggol. Gusto niyang malaman mo na haharapin mo ang mga pagsubok at pagsubok, pero higit sa lahat, gusto niyang malaman mong kasama mo siya. Pakinggan ang salita ng Diyos sa iyo mula sa Isaias forty-three, dalawa. Sinasabi niya sa iyo ngayon, kapag ikaw ay dumaan sa tubig, ako ay sasa iyo, at kapag ikaw ay dumaan sa mga ilog, hindi ka nila lilibugan. Kapag ikaw ay lumakad sa apoy, ikaw ay hindi masusunog, ang apoy ay hindi ka masusunog. Napakasarap magkaroon ng katiyakan ng Diyos. Napakadakila na magkaroon ng makapangyarihan sa lahat bilang iyong anchor. Siya ay nagsasabi sa iyo na kapag, hindi kung. Ito ay isang indikasyon na ang mga pagsubok ay hindi isang posibilidad. Ito ay isang katiyakan na mararanasan mo ito. Ngunit maaari kang magtiwala na tutulungan ka ng Diyos na malampasan ito dahil tinitiyak ito ng kanyang salita. Bakit hindi magpahinga sa katiyakang ito? Siguro nagtataka kayo, kung may kapangyarihan ang Diyos na pagtagumpayan ang mga pagsubok, bakit hindi na lang niya ito kanselahin para sa akin? Bakit ako papayag na dumaan dito gayong napipigilan lang niya ito sa pamamagitan ng kanyang makapangyarihang kapangyarihan? Kung tutuusin, siya ang makapangyarihang Diyos. Kung gayon, malamang na kailangan mong maunawaan na hindi nais ng Diyos na palakihin ang mga mahihina bilang mga bata.
Gusto niyang magpalaki ng mga anak na matatag at kayang panindigan kahit anong mangyari. Hinahayaan ka niyang dumaan sa mga pagsubok para subukin ang iyong pananampalataya at bumuo ng lakas at pagkatao. Ang Biblia ay naglalaman ng mga halimbawa ng mga tao ng Diyos na dumaan sa mga pagsubok at pagsubok, at matututo kang magtiwala sa Diyos gaya ng ginawa nila. Si Abraham ay isang taong sumunod sa Diyos sa buong buhay niya. Nakamit niya ang titulong Ama ng Pananampalataya, at tinukoy pa nga siya ng Diyos bilang kanyang kaibigan. Ang lahat ng ito ay hindi lamang mga pangalan, sila ang patotoo ng isang tao na nagkaroon ng hindi natitinag na pagtitiwala sa Diyos sa hirap at ginhawa. Marahil ay pamilyar ka sa kwento ni Abraham at kung paano hiniling ng Diyos sa kanya na isakripisyo ang kanyang anak para sa kanya. Pero gusto kong pag-isipan mong mabuti ang nangyayaring ito. Paanong ang Diyos na nangako sa isang lalaking matagal nang naghintay para sa kanyang anak ay hihilingin sa kanya na isakripisyo ang mismong anak na iyon? Matanda na si Abraham at mababa ang posibilidad na magkaroon ng isa pang ipinangakong anak, ngunit pinili niyang magtiwala sa Diyos at sumunod sa mga tagubilin ng Diyos. Sa tingin mo ba naging madali kay Abraham? Sa tingin mo ba ay may katuturan sa kanya na kailangan niyang katayin ang kanyang anak? Hindi talaga. Ngunit pinili niyang sundin ang Diyos. Bakit? Dahil alam niya na anuman ang ginawa ng Diyos, siya ay makatarungan, at nasa lahat ng bagay, ang Diyos ay mapagkakatiwalaan. Kaya pinili niyang magtiwala sa Diyos. Pinili niyang magtiwala sa kanyang paghatol. Pinili niyang magtiwala sa kanyang pagtuturo. Walang ideya si Abraham na sinusubok siya ng Diyos. Ang tanging inaalala niya ay kaluguran ang Diyos kahit sa mahihirap na sitwasyon. Maaari mo bang sabihin ang parehong para sa iyong sarili? Ang pananampalataya ng tatlong batang Hebreo sa Babylonia ay nasubok din nang magtayo ang hari ng isang gintong imahen at inutusan silang yumukod dito. Ang kahihinatnan ng pagsuway sa utos ng hari ay nagbabanta sa buhay, at walang sinuman ang gugustuhing makipagsapalaran sa kamatayan. Ngunit ang tatlong batang Hebreong ito ay lubos na nagtiwala sa Diyos, kaya mas gugustuhin nilang mamatay sa pugon kaysa yumukod sa ibang larawan sa kahihiyan ng Diyos. Napakalaki ng kanilang pagtitiwala sa Diyos na alam nilang maililigtas niya sila. Higit na kapansin-pansin ang kanilang matibay na pasya para sa Diyos, kahit na nagpasya ang Diyos na hindi sila iligtas. Malamang na naantig ang Diyos sa matibay na pasya na ito, ngunit piniling magpigil sa pakikialam hanggang sa huling minuto. Maaaring dumating ang Diyos para sa kanila bago sila ihagis sa pugon, ngunit siya ay tumigil.
Naghihintay siya kung tatalikuran nila ang kanilang pananampalataya. Siguro kung nakita nila ang pugon sa kanilang mga mata, magbago ang isip nila. Siguro kung naramdaman nila ang init ng pugon habang dinadala sila doon, itatanggi nila ang Diyos. Marahil ang utos ng hari na palakihin ang init ng hurno ng pitong ulit ay magpapabago sa kanilang isip. Kaya't ang Diyos ay naghintay upang makita kung ano ang kanilang gagawin kapag nahaharap sa katotohanan ng apoy. Ngunit sayang, sila ay nakatuon hanggang sa wakas. Ang mga batang Hebreong ito ay itinapon sa hurno, ngunit kaluwalhatian sa Diyos, naranasan nila ang Isaias forty-three, dalawa. Lumakad sila sa apoy, ngunit hindi nasunog. Ang apoy na pumatay sa mga lalaki na naghagis sa kanila sa apoy ay hindi sila kayang sunugin. Bakit ganun? Dahil kasama nila ang Diyos sa apoy. Makakakuha ka ba ng inspirasyon mula sa mga batang ito, at pipiliing magtiwala sa Diyos anuman ang mangyari? Maaaring hindi mo naranasan ang literal na apoy tulad ng naranasan nila, ngunit nararanasan mo ito sa simbolikong paraan sa pamamagitan ng matinding problema, kahirapan, at pag-uusig na nararanasan mo dahil sa iyong pananampalataya sa Diyos. Magtiwala sa Diyos. Darating siya para sa iyo. Ang mga pagsubok ay nakakatulong sa pagbuo ng lakas at pagkatao sa iyo. Kapag dumaranas ka ng mga pagsubok, ang iyong pagtuon sa Diyos ay dapat na maging mas matatag. Mas seryosohin ang pag-aaral ng salita at panalangin ng Diyos. Ang kadalasang nakakabahala sa panahon ng mga pagsubok ay ang Diyos ay tila malayo at tahimik. Pakiramdam mo ay hindi ka naririnig ng Diyos, na hindi ka niya nakikita, kaya maaaring matukso kang huminto sa pagdarasal sa Diyos o hanapin ang kanyang mukha. Ngunit dapat mong malaman na nakikita ka ng Diyos. Nakikita niya ang iyong sakit, at naririnig niya ang iyong pag-iyak. Pero pinili niyang manahimik dahil sa prosesong iyon, tinuturuan ka niya ng pasensya at pagtitiwala. Sinasabi ng Roma lima, tatlo tandang bawas apat. Hindi lamang gayon, kundi ipinagmamalaki din natin ang ating mga pagdurusa, sapagkat alam natin na ang pagdurusa ay nagbubunga ng pagtitiyaga, tiyaga, ugali, at pagkatao, pag-asa. Kaya ang banal na kasulatang ito ay nagpapayo na huwag mong ituring ang iyong sarili na kapuspalad dahil dumaranas ka ng mga pagsubok o pagdurusa, bagkus ay dapat mong ipagmalaki ang mga ito. Bakit? Dahil ang nagagawa ng pagdurusa, pagsubok, at pag-uusig ay nagpapatibay sa antas ng iyong pagtitiyaga, nagpapatibay sa iyong pagkatao, at nagbibigay sa iyo ng pag-asa.
Ang mga pagsubok na nagpapahirap sa iyo ay ginto. Sinisira nila ang bawat pakiramdam ng pagtitiwala sa laman dahil malalaman mong hindi mo madadaig sa iyong sariling lakas. Ang mga pagsubok ay nakakatulong upang mabuo ang iyong pag-asa sa Diyos. Ginagawa sa iyo ng mga pagsubok kung ano ang nagagawa ng apoy sa ginto, pinadalisay ka nito, at pinalalabas ang iyong kagandahan. Pakinggan ang payong ito sa Isa Pedro isa, anim tandang bawas pito. Sa lahat ng ito ay lubos kayong nagagalak, bagamat ngayon ay kailangan niyong magtiis ng kalungkutan sa lahat ng uri ng pagsubok. Ang mga ito ay dumating upang ang subok na katapatan ng inyong pananampalataya, na higit na mahalaga kaysa sa ginto, na nasisira kahit na dinalisay ng apoy, maaaring magbunga ng papuri, kaluwalhatian, at karangalan kapag nahayag na si Jesucristo. Makikita mo na ang iyong mga pagsubok ay hindi dapat hamakin, kundi yakapin ng may taimtim na pagtitiwala sa Diyos upang makuha mo ang pinakamabuti ng Diyos para sa iyo doon. Ito ay kung kailan mo maipapakita kung gaano katotoo ang iyong pananampalataya sa Diyos. Ito ang panahon upang tumingin ng masigasig kay Jesus, ang may akda at tagapagtapos ng iyong pananampalataya. Siya ay dumaan sa mga pagsubok at pagdurusa tulad ng iyong pinagdadaanan ngayon, at ang Diyos ay umiwas pa sa kanya habang siya ay nakabitin sa krus dala ang kasalanan at pagkakasala ng mundo. Ngunit pinili ni Jesus na magtiyaga sa sakit at kahihiyan upang ikaw at ang isang bilyong iba pa ay maligtas. Hayaan mong si Jesus ang iyong gabay na liwanag. Hayaang maging inspirasyon ng kanyang karanasan ang iyong puso na magtiwala sa Diyos sa pamamagitan ng pagsubok na ito. Gaya ng ipinayo ni James, hayaan ang pagtitiyaga na gawin ang perpektong gawain nito sa iyo upang sa pagtatapos ng iyong pagsubok ay magiging perpekto ka at ganap na wala kang gusto. Si Job ay isang taong may katulad na pagnanasa, at kahit na alam mo na ang kanyang kwento sa pamamagitan ng puso, hayaan ang iyong mga saloobin ay manatili sa kanyang karanasan. Tandaan na walang magagawa ang dyablo sa kanya hangga't hindi siya binigyan ng Diyos ng allowance. Kung sa parehong paraan, hindi ka mahahawakan ng dyablo kung hindi nagbibigay ng allowance ang Diyos, dapat alam mo rin na sa huli ang allowance ay ipinagkaloob ng Diyos dahil gusto niyang patunayan sa demonyo na ikaw ay kanyang tapat na anak na patuloy na magmamahal sa kanya no kahit ano, sa kayamanan man o kahirapan, sa kasaganaan man o kakulangan. Gusto niyang ipakita sa demonyo na ang iyong pananampalataya sa kanya ay tunay at hindi peke. Si Apostol Paul ay isang tao ng pagnanasa gaya mo. Nahaharap siya sa matinding pag-uusig. Ilang beses siyang napunta sa bilangguan.
Siya ay binugbog at binato pa nga sa ilang pagkakataon, ngunit ang kanyang pananampalataya sa Diyos ay determinado. Nagtiwala siya sa Diyos sa lahat ng kanyang pagsubok at pagdurusa, at umabot pa sa pangangaral ng Ebanghelyo sa pagkaalipin, pagsulat ng mga liham sa simbahan sa mga bilangguan. Ito ay dahil malakas ang kanyang pananalig sa pag-ibig ng Diyos sa kanya. Alam niyang ang mga pagsubok at paghihirap na kanyang pinagdadaanan ay hindi nakabawi sa pagmamahal ng Diyos sa kanya. Hindi nakakagulat na tinanong niya, "Sino ang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo?" Gumawa si Pablo ng listahan ng mga bagay: kapighatian, kapighatian, pag-uusig, tagutom, kahubaran, panganib, tabak, kamatayan, buhay, mga anghel, mga pamunuan, mga kapangyarihan, mga bagay na kasalukuyan, mga bagay na darating, taas, lalim, o iba pang mga nilalang. At napagpasyahan niya na wala sa mga bagay na ito ang makapaghihiwalay sa kanya, at sa iba pang mga kapatid sa pag-ibig ng Diyos. Pareho ba kayo ng resolusyon ni Paul? Kung hindi, ngayon na ang oras para gawin yon. Ngayon na ang oras para magtiwala sa iyong lumikha sa lahat ng bagay. Ngayon na ang panahon upang kumapit ng mahigpit sa kanyang pagmamahal at biyaya. Ngayon na ang oras upang hawakan ang iyong pananampalataya sa Kanya. Hindi mo ba alam na nagtitiwala sila sa Diyos at hindi mapapahiya? Sa kabila ng lahat ng kanyang pagkalugi, nagtiwala si Job sa Diyos nang hindi umaasa ng anuman, at binigyan siya ng Diyos ng doble para sa kanyang pagkawala. Si Abraham, sa kabila ng kawalan ng pag-asa ng kanyang sitwasyon, ay nagpasya na magtiwala sa Diyos nang atasan siyang ihandog si Isaac, ang kanyang tanging ipinangakong anak, at ang kanyang anak ay nailigtas mula sa kamatayan. Nagpasya ang tatlong lalaking Hebreo na magtiwala sa Diyos kahit na hindi niya sila iniligtas mula sa maapoy na hurno, at sila ay naligtas. Nagtiwala si Pablo sa Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga pagsubok at pag-uusig, at maraming kaluluwa ang napagtagumpayan sa kaharian ng Diyos. Pinili ng Panginoong Jesus na magtiwala sa Diyos sa pamamagitan ng sakit at pagdurusa sa krus, at bilyon-bilyong tao ang nagiging mga anak ng Diyos. Ito at higit pa ang ulap ng mga saksi na nakapaligid sa iyo. Hayaang ang kanilang determinadong pagtitiwala sa Diyos sa pamamagitan ng kanilang pinakamatitinding pagsubok ay maging inspirasyon sa iyo na magtiwala sa Diyos tulad ng ginawa nila. Maaaring hindi mo ito gaanong kalubha gaya ng nangyari sa kanila, o maaaring mas malala ang iyong karanasan. Gayunpaman, hindi mo kailanman pagsisisihan ang pagtitiwala sa Diyos tulad ng ginawa nila sa kanilang mga sandali ng pagsubok, kaya dapat kang magtiwala sa Diyos sa pagsubok na ito. Sabihin ang panalanging ito.
Diyos ng langit at lupa, salamat sa salita na dumating sa akin ngayon. Ang paghahayag ng katotohanang ito ay nagpakumbaba sa akin, at nagpapakita sa akin na sa kabila ng aking mga pagsubok, mahal mo ako. Natutuwa akong malaman na ang mga pagsubok ay hindi kakaiba sa mga anak ng Diyos at naranasan ko ang pagsubok na ito dahil pinapayagan mo ito, at higit pa, mayroon kang layunin sa puso sa pagpaparanas sa akin ng pagsubok na ito. Salamat, Panginoon, at tulungan mo akong iayon ang aking sarili sa katuparan ng iyong layunin para sa mga pagsubok na aking pinagdadaanan. Hinihiling ko, Ama, na ipagkaloob mo sa akin ang biyayang makapagtiyaga sa pagsubok na ito. Tulungan akong maging bukas sa mga gawa ng iyong Espiritu sa akin, sa pamamagitan ng pagsubok na ito. Hayaan ang pagsubok na ito na bumuo ng lakas at pagkatao sa akin, tulad ng ginawa nito sa mga lalaki noong unang panahon. Hinihiling ko, Ama, na sa pamamagitan ng pagsubok na ito ay bumuo ka ng pagtitiyaga sa akin, at ang pagtitiis ay magkaroon ng kanyang perpektong gawain upang sa katapusan ng pagsubok na ito ako ay maging perpekto at buo na walang kulang. Ang pananampalataya ko sa iyo ay tunay, kaya tulungan mo akong maging matatag. Alam ko na ngayon na ayaw mo akong maging mahina, kaya hinihiling ko, Panginoon, na sa lahat ng pagsubok na ito, ako ay lalakas sa iyo. Nagtiwala ako sa bisig ng laman na nabigo sa akin, kaya tumakbo ako sa iyo, Panginoon. Mangyaring maging lakas ko sa sandaling ito ng matinding paghihirap at tulungan akong manatiling nakatayo sa iyo. Naliligid sa akin ang tubig, at para akong lumalangoy laban sa tubig. Tulungan niyo po ako para hindi ako malunod. Huwag mong hayaang matabunan ako ng tubig, Panginoon. Sa pagdaan ko sa pagsubok na ito, iniaalay ko ang aking kaluluwa sa iyo bilang aking tapat na lumikha. Hayaang ang pagsubok na ito ang maglalapit sa akin sa iyo, at huwag mo akong ilalayo. Hayaan ang aking pananalig sa iyo na maging mas malakas sa araw at hindi mag-alinlangan. Hayaang manatiling matatag ang aking pagtitiwala sa iyo, hindi sa aking lakas. Tulungan akong hikayatin ang ibang mananampalataya na dumaranas ng mga pagsubok na magtiwala sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, nanalangin ako. Amen. Kung nabiyayaan ka ng video na ito, mag-subscribe, pindutin ang like button, at ibahagi.